Kuya Jomar biglang nabuhayan ng loob at tuwang-tuwa sa mga narinig na mensahe ni Carla. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa nakaraang ribbon cutting ng ating idol na si Carla na kung saan ay agaw pansin ang kanyang mensahe sa kanyang kapartner na si Kuya Jomar. Na ayon sa dalaga ay lubos po ito nagpapasalamat kay Kuya Jomar dahil sa pagsuporta at pag-iintindi nito sa dalaga. Dahil alam naman natin na kung gaano kamahiyain si Carla, kaya buti na lang andyan parati si Kuya Jomar para umalalay sa kanya para malampasan ang mga pagsubok na dumating sa kanya. At dagdag pa ni Carla na sobrang nagpapasalamat siya kay Kuya Jomar dahil sa mga encouragement nito at grateful din ang dalaga kay Kuya Jomar dahil sa pagmamahal at pagsuporta ni Kuya Jomar sa kanya at sa kanyang pamilya. At dagdag pa ng dalaga na sana pagpatuloy pa rin nilang dalawa ang paggawa ng mga magagandang alaala na magkasama at ang hiling ng dalaga kay Kuya Jomar na sana hindi po ito magbago at hindi ito mapagod sa paghihintay dahil ayon sa dalaga hindi niya man daw maparamdam sa ngayon kay Kuya Jomar ang pagmamahal nito, pero sobrang na-appreciate po nito ang mga effort na ginawa ng binata at isa po si Kuya Jomar sa mahalagang tao sa buhay ng dalaga. Kaya dahil sa mga sinabing yun ni Carla ay tila parang nabuhayan ng loob at tuwang-tuwa ang ating idol na si Kuya Jomar. O mga Kalingap, kinilig din ba kayo sa mensahe ni Carla kay Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.